Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng paspas sa iyo, sa ito, mga demonyo, na mga sa katawan ito, Santi Francis. Ibig sabihin, nagtiwala kay Apo Chalyn para matapos yung problemang yan. Ngayon, aalisin ko, ganunin ko na rin. Basta ang ano natin dyan, huwag magpapatapik o ano man. Kumbaga, siyempre, kahit sino naman pong sa patayan sa espiritual, hindi naman papayag din yung mga yan. Pero ako na pong bahala, no? Okay, paa dito.
Ano po sir, mapapatapik po sir?
Mamaya ipaliwanag ko na lang po. Okay. Simula po tayo ha. Ito, testing tayo sa krus muna. O, ito po, anong apelyido nyo?
Marsa po sir.
Marsa. Tingnan nyo po ha. Sa doktor po ito ha. Pikit.
Wala po.
Ah.
Wala, wala.
O, ate, nakikita mo yung diin ko ha? Wala. Pero ito po yung mga engkanto na nakapalibot sa pamilya nyo.
Aray!
Oh. Ayan po ha. O, tingnan nyo ha. Sakit, doktor na. Madam, madam, tingnan mo. O, ito lang, ito lang. Sir?
Wala, wala, wala.
Wala. Didinan ko, madam ha.
Wala, wala.
Pero bakit dito? Ito lang, ito lang, ito lang. Yan lang oh.
Aray, aray.
O, di ba? Kita mo, mama. Ito naman po ang grupo. Hindi lang po dalawa yung bumibira sa inyo. Grupo ito. Ayan o. Ayan mo ha. Oh.
Aray, aray.
Oh, palitan natin ng papel. Sir, mulat, mulat, mulat. Mulat. Pakita ko muna sa iyo, sir, ang ipang-ipit ko na nakikita ng kasama mo. Okay. Ipit lang po niyan, ha. Yan po. Bilogin ko pa. O, yupiin ko sa iyo, sir, ha. Yupi, lambot. Kaysa dito.
Yes.
Okay, dito tayo ngayon. Sakit, doktor.
Wala po, wala, wala, wala.
Wala. Mga engkanto na nakapalibot.
Aray!
O, papel na po yan, ha. Sabi mo kanina, ma'am, ito matigas. O, dito tayo. Hello.
Aray!
Ito ang kulam. Grupo.
Aray! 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 Aray!
Sator Arepo, Tenito Perarotas, kung sino gumagambala sa pamilyang ito, mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos.
Aray! Aray!
Diyos sa lahat, Diyos ay nakatakutan sa perno.
Aray! Aray!
Ansa Diyos sa Diyos kamarelo sa bawat haleluya, Aba, Ela, Aom.
Aray! Aray!
Lubayan mo na sila, ha?
Aray! Aray!
Lulubayan mo na. Ha? Lulubayan mo na pala. Ha? Rexum! Puh!
Aray!
Lulubayan mo na, ha? Nagkakaintindihan? Oo. O sige, dalawang kamay. Pag ganon, pag ganon, pag ganon. Lubayan mo na sila, ha?
Aray!
Arborin ko sa ito, ha? Yung buong pamilya, arborin ko, ha? Nagkakaintindihan?
Aray! Aray!
Sagot! Ha? Anong sagot? Anong sagot? Opo. Sige, sige, sige. Wala kang papatayin sa kanila, ha? Ha?
Opo, aray!
O, sige, sige, baklas, baklas. Tanggalin mo lahat yan. Hindi ako nagbibiro. Sige. Tanggalin mo lahat yan. Biro mo, galing pa ng Bicol sila, oh.
Aray!
Ah, huwag kang iyak-iyak sa akin. Sige, sige, tanggalin mo lahat. Sige pa. Inggit galit. Nainggit nagagalit. Sagot. Inggit. Bakit mayaman ba sila? Ha? Hindi. Eh, bakit naiinggit ka? Sige, tanggal, tanggal, tanggal. Tanggal! Tanggalin mo lahat yan. Sige pa, sige pa. Oh, ma'am, tingnan mo lang, ha? Oh. Yan lang, oh. Sige, tanggalin mo lahat yan. Ito ba? Nagbabaga na? Ha? Ito bang kasama niya? Kinulam mo rin? Ha? Sagot! Kinulam mo rin? Hindi. O sige, sige, tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat yan. Sige, sige. Ang dami mo nilagay sa pamilyang ito. Aarborin ko sila sa'yo, ha? Ma'am, may bote kang walang laman.
Mm.
Ikulong na natin to. Yan, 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 yan. Sige. Wait lang po, wait lang. Patanggal ko muna lahat. Sige, sige. Sige. Sige pa, sige pa, sige pa. Sige pa. Tanggalin mo lahat yan. Gagaling na sila.
Oo, gagaling
Gagaling na. Sige, sige, sige. Akala mo hindi kita mahuhuli, ha? Biro mo taga Bicol, oh, nagpagamot sa akin. Andito kami ngayon sa Pampanga. Wala pa tulog tong mga to. Ano oras sila umalis, oh? Ano oras kayo umalis, ma'am?
Ano, alas 7 ng Alas 7 ng gabi.
Oh, alas 7, oh.
Alas 7.
Oh, sige pa, sige pa. Baklasin mo lahat yan, baklasin mo lahat yan.
7:30.
Oh?
Dumating kami sa ano, Pasay alas 5.
Uy. Haba ng biyahe po, no?
Walang tulog.
Sige, sige.
Kung ganyan lang.
Sige. Tanggalin mo na lahat, tanggalin mo lahat. Gagaling na, ha?
Ah, gagaling yan.
Ay, hindi, papatayin kita. Baka mamaya balikan mo to. Sige, sige, sige. Ikukulong kita, ikukulong kita. Sige, eto kinulam mo na rin to. Ito pinasukan mo. Ah, opo. Ano, ano, ano? Opo. Ay, kinukulam mo na rin pala to. O, sige, sige, sige. Sige, tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat, tanggalin mo lahat. Sige pa, marami ka nilagay, oh. Sige pa, sige pa.
Sa mga kapatid niya, kinulam mo rin. Ah, meron din.
Meron, meron.
Ay, sige, sige, sige.
Sa mama.
Sa mama niya. Oo din. Malinaw kasi sagot.
Opo.
Ay. Sige, sige, sige. Hindi ako natatakot sa'yo. Kahit marami kayo. Sige, sige. Tama ba? Grupo kayo? Tama? Opo. Sige, sige. Sige pa. Tanggalin mo lahat yan. Hindi ako natutuwa sa'yo. Kulam kayo ng kulam. Ano mapapala nyo? Ha? Paano ka harap sa ating ama na si Yahweh kung ganyan ginagawa nyo? Ayan lang ano ko sa'yo. Puh! Oh. Sige. Sige pa. Kunti na lang, kunti na lang. Mabuksan mo yung takip, kukulong natin. Pag ginanyan ko, ma'am, nilapit ko, sara mo agad ah. Sige pa, pasensyahan tayo. Huminga muna ng tawad sa pamilyang to. Huminga ng tawad!
Opo, opo, patawarin niyo po ako.
Sa amang dakila na nasa langit.
Patawarin niyo ako ang naging mga sa langit.
Pasensyahan tayo, ha? Ang sentensya ni Apo Chalyn ay masusunod.
Aray!
Baka balikan mo pa to. Ready na, ma'am. Pasensyahan tayo, ha? Panginoon kong Jesus, sa aking mandakila, humingi ako ng basbas sa iyo na ikulong ko ang gumagambala sa pamilyang ito. San Ipratre Sakmek. Adal! Ma'am. Sara. Gising. Yung tubig na may ano. Okay.
Ito mo pagbuksan niya.
Sir, ito. Ay, wag niyo kailangan wag mabuksan yan.
Wag ka mga ano.
Okay, ito, wag patutuyuan. Refill. Ngayon, hindi lang po ito para sa'yo, sa buong pamilya mo.
Sabo.
Di ba meron tayong mga container na nabibili? Ibuhos mo to lahat para doon na kayo kumuha.
Oo.
Tapos magsipagligo kayo gamit nito.
Yung 6 liters po. Ay, 16 liters.
Oh, po. Pangkalahatan na po ito, hindi para sa ito. Kumbaga, pang lahat kayo, mama mo, papa mo, mga kapatid mo, no? Ito po. Okay, shout out sa lahat. Nandito kami sa Dao, Pampanga. Ito, galing pa sila ng Bicol.
Yung ID.
7:30 sila kahapon umalis. Ngayon, no, 2:35 na po, 2:35. Shout out kay Robin Capistrano at sa kanyang asawa na medium.
Dito mo sa ano, buksan.
Si Roy Ben po ng Pandacan na isa na rin po manggagamot yan. Si Brother Cookie ng Caloocan, isa na rin po manggagamot yan. Si Pong, isa rin po manggagamot yan. Si Brother Rap, isa rin po manggagamot yan. At dalawang manggagamot ng Brunei, si Brother Ken, Brother Marvin. Shout out kay Ate Nida, kay Nuno, Ate Nova, at sa dalawang mag-asawa na nasa Area kong Palawig Zambales na hanggang ngayon tumutulong. Ito po sa itong magpapasko o lagpas ng Pasko ay magbibigay ako ng donation drive, mga noodles, mga iba pa po, mga bigas. Tutulong po tayo sa kapwa natin mahirap. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta at patuloy na sumusuporta. Ang Team Apo ay hindi po susuko upang nasa ganun ay makatulong pa tayo sa mga kapwa natin mahirap. Maraming salamat.